Itutuloy daw ho ng Senado ang flood control probe kahit nagsimula na ang pagsisiyasat ng Independent Commission na unang binuo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Yan at iba pang mga balita mula ho sa Senado sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez.
Hindi ihihinto ng Senate Blue Ribbon Committee ang imbestigasyon sa umano'y korupsyon sa mga flood control projects kahit nagsimula na ang pagsisiyasat ng Independent Commission for Infrastructures na binuo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Senate President Tito Sotto III, maaaring huminto ang Kamara, ngunit itutuloy ng Senado ang pagdinig bilang bahagi ng tungkulin nito in aid of legislation. Sinabi naman ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson, chairman ng Blue Ribbon Committee, na magpapatuloy ang imbestigasyon ng Senado. Tiniyak niya na hindi magbabanggaan ang Senado at ang komisyon, kundi magtutulungan. Ipinaliwanag ng senador na ang layunin ng pagsisiyasat ng komite ay makatulong sa paggawa ng mga batas. Maaari rin itong ibahagi sa komisyon ang mga makakalap na ebidensya, habang hihilingin naman ng Senado ang anumang record mula sa komisyon na magagamit sa lehislasyon. Samantala, ayon pa kay Lacson, gagawin nitong gabay ang blindfold mentality sa kanyang pamumuno sa Blue Ribbon Committee hinggil sa korupsyon sa mga questionableng flood control projects.
Ako laging blindfold mentality. Mahirap yung meron kang tinitingnan, meron kang pinagtatakpan, maliligaw na yung takbo ng inquiry o ng investigation. After all, first and foremost, ang inquiry naman ng Senado o yung Blue Ribbon in aid of legislation. Pero pwede rin kami mag-initiate na pwedeng ipadala namin o i-transmit namin sa Ombudsman o kaya sa DOJ yung findings ng committee para makatulong sa prosecution. Tulad yung nangyari dito sa yung dalawang privilege speeches ko.
Kumpiyansa naman si Senador Jinggoy Estrada na walang pagmamalabis na ginawa ang Senado matapos patawan ng contempt si dating Department of Public Works and Highways Engineer Bryce Hernandez. Ang pahayag ni Estrada ay kasunod ng utos ng Pasay City Regional Trial Court na magsumite ng sagot ang Senado sa writ of amparo na inihain ni Hernandez. Ayon sa senador, naaayon sa constitutional mandate at jurisdiction ng Senado ang pagpapataw ng kaukulang parusa sa mga nagsisinungaling na resource person sa pagdinig. Mahalaga anyang igiit ng mataas na kapulungan ang kapangyarihan nito upang mapanatili ang integridad ng mga imbestigasyon at mapangalagaan ang interes ng publiko. Dagdag pa ni Estrada, hindi ito ang unang pagkakataon na nagpakulong ang Senado ng mga na-cite in contempt ng Blue Ribbon Committee. Kaya naman naniniwala si Estrada na walang naging pagmamalabis ang Senado sa paggamit ng naturang kapangyarihan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter.
Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.